Yung illegal, yung masama, ay ginawa niyang legal. Wala siyang takot, wala siyang pakialam kasi akala niya Diyos siya. Yan nga ang sinasabi ko po sa inyo na kailangan niya ng panalangin, no po? Dahil hindi lahat ng pagkakataon ay papabor sa kanya. Kaya nga nila minamadali na ma-take over yung posisyon ni PBBM na mailuklok sa lugar si VP Sara kasi nga may hangarin pa silang iba, yung masama. Kaya nga ang China ay, 'di ba, kakampi nila, kakampi niya kasi nga mayroon silang usapan. Marami namang videos na lumalabas dyan, di ba, ang nagpapatotoo. Yung West Philippine Sea, pinayagan niyang magtayo ng mga kampo yung ano, China, di ba? Pinayagan niya sa maraming kaparaanan, kinaibigan niya, at hinayaan niya yung mga tao na tanggapin na lang na maging duwag, tanggapin na lang na maging sunod-sunuran sa China. Kasi nga, may usapan sila at hindi na niya pinapanaig yung pagiging Pilipino na bigyang dangal ang ating bansa. Gising na po, mga kababayan. Huwag niyo nang ipangalandakanan na ipinapanalangin niyo pa ang taong kumuha ng buhay ng walang awa. Ang taong sumuway sa utos ng Diyos at kayo rin ay sumusuway po pagkat inaayunan niyo ang maling gawain ganito. Wake up, wake up! Ang lalakas pa ng loob niyong magsabing panalangin.